Aries. Ang Aries ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay magpapamalas ng kahinahunan at matatag na loob sa harap ng emosyonal na hamon. Sa halip na makisali sa alitan, mas pipiliin itong maging tagapag-ayos, may dalang katahimikan sa magulong sitwasyon. Ang kanyang kakayahang makinig ng buong puso at umintindi ng walang paghusga ay magiging susi upang mapanatili ang pagkakaisa sa trabaho at pamilya. Sa pananalapi, hindi ito basta-basta magpapadala sa matatamis na salita ng mabilisang kita. May pag-iingat at pag-aanalisa sa bawat galaw ng pera, kaya't ang disiplina nito ay magbubunga ng tuloy-tuloy na pag-unlad. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating, kaya't laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus ngayong araw, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay magbibigay ng matibay na paninindigan at matalim na pakiramdam sa paligid. Sa dami ng pagbabago, mananatili itong nakatayo sa sariling prinsipyo at hindi basta-basta magpapaapekto sa panlabas na ingay. Sa trabaho, kakikitaan ito ng matapang na desisyon at angking husay sa pamumuno. Sa larangan ng damdamin, mararamdaman ang kanyang lalim sa pag-unawa, pipiliin itong manahimik kaysa makasakit ng damdamin. Sa pananalapi, magiging praktikal ito at hindi madaling mangganyo sa gastos na hindi naman mahalaga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating, kaya't laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay magpapalaganap ng sigla at positibong pananaw. Sa kabila ng mga pagsubok, mananatili itong masigla at matatag, at ang kanyang kakayahang maghatid ng saya sa iba ay magiging liwanag sa paligid. Ang likas nitong pagkamausisa ay magdadala ng bagong kaalaman na maaaring maging simula ng bago at kapaki-pakinabang na oportunidad. Ngunit sa pera, nararapat lamang ang pag-iingat, may banta ng hindi inaasahang gastusin, kaya't mainam ang maingat at masinop na paghawak sa pananalapi. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating, kaya't laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay kakikitaan ng seryosong dedikasyon sa mga responsibilidad.
Mas magiging mapanuri ito sa oras at panahong inilaan sa trabaho, walang oras para sa pagpapaliban. Ang kanyang pagiging masinop at maingat sa bawat kilos ay magbibigay ng epektibong resulta. Subalit sa damdamin, kailangang balansehin ang oras sa trabaho at oras sa mga mahal sa buhay, sapagkat ang emosyon ng Cancer ay lalong lumalalim kapag nakakaramdam ng distansya. Sa usapin ng pera, mas pipiliin itong paghandaan ng bukas kaysa sa pansamantalang luho. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating, kaya't laging maging maingat. Leo. Ang Leo ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay maglalabas ng kanyang likas na pagkamalikhain at tapang sa pagpapahayag ng sarili. Magsisilbi itong apoy na nagbibigay sigla sa iba, lalo na kapag binuksan ang sarili sa mas malalim na ideya. May posibilidad na dumating ang mga bagong proyekto o oportunidad na magpapalawak sa kanyang kakayahan. Sa usaping pananalapi, magiging maparaan ito sa paghahanap ng dagdag na kita, subalit kinakailangang timbangin muna ang bawat hakbang bago sumugal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating, kaya't laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ay magpapakita ng pusong maalaga at isiping mapanlikha. Mas magiging bukas ito sa damdamin ng iba, na parang tahimik na tagapagtanggol ng kapakanan ng mga mahal sa buhay. Sa trabaho, mas epektibo itong makakilos kapag sinundan ang sariling pakiramdam. Ang kanyang kombinasyon ng lohika at intuition ay magdadala ng malinaw na direksyon. Sa pera, hindi ito magpapadala sa uso, bagkus ay magpapakita ng maingat na pagpapasya upang hindi masayang ang pinaghirapan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating, kaya't laging maging maingat. Libra, ang Libra, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay lilito ang likas mong pagkamasinop sa kilos at salita. Hindi ka padalos-dalos sa mga desisyon, lalo na kung ito'y may kaugnayan sa pamilya at relasyon.
Ang iyong pagiging balansyado ay higit na lalalim, mas pipiliin mong timbangin ang bawat pananaw bago pumili ng panig. Sa usaping pinansyal, mas magiging praktikal at maingat, hindi padadala sa bugso ng damdamin pagdating sa paggastos. Sa tahanan, ikaw ang magiging tagapag-ayos ng mga hindi pagkakaintindihan, dala ng iyong malumanay na pakikitungo. Ngayong araw, mas makikita sa iyo ang lakas ng kalooban at kakayahang umunawa kahit sa gitna ng tensyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang pagkatao mo ay magpapamalas ng matatag na prinsipyo at hindi matitinag na paninindigan. Sa kabila ng mapusok na damdamin, mamamayani ang iyong malalim na pag-unawa sa mga sitwasyong may kinalaman sa tiwala, katapatan, at panloob na kapayapaan. Hindi mo kailangang magsalita ng marami, ang presensya mo ay may bigat, at iyon na ang nagsasalita para sa iyo. Sa trabaho, hindi ka papayag na magkamali sa detalye, mas magiging masinop at mapagmatsyag. Sa usaping emosyonal, maging maingat sa pagbibigay ng hinala, huwag hayaang lamunin ng pagdududa ang isang maayos na samahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, lilito ang pagiging palabiro ngunit may lalim ang iniisip. Ngayong araw, mas magiging bukas ang loob sa pagtanggap ng ideya ng iba, ngunit kapag may mali sa prinsipyo, hindi magdadalawang isip na magsalita. Masigla ang damdamin, ngunit may likas na pangangalaga sa integridad. Sa pakikitungo sa iba, lalabas ang pagiging totoo, hindi marunong magkunwari. Sa trabaho, inaasahang lalabas ang iyong kakayahang pamunuan o magsilbing inspirasyon. Sa usaping puso, magiging mapagbigay ka sa atensyon at pag-unawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay mas paiigtingin mo ang disiplina sa sarili. Hindi mo hahayaang lamunin ng emosyon ang iyong pagdedesisyon, lalo na kung ito'y tungkol sa kinabukasan. Mas magiging praktikal ka, mapagmatsyag sa galaw ng kapaligiran, at ayaw mo ng kalabuan sa usapan.
Ang mga obligasyon mo sa pamilya at trabaho ay bibigyang halaga, at hindi mo ito tatalikuran anuman ang pagod na nararamdaman. Sa usaping damdamin, mas pipiliin mong tahimik ngunit tapat, hindi pala dramang pagmamahal, ngunit matibay at totoo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang isipan mo ngayong araw ay mas bukas sa mas malalim na pag-iisip. Ayaw mo ng pangkaraniwang paliwanag, mas gusto mong siyasatin ang pinagmulan ng lahat. Hindi ka magpapadala sa usaping walang saysay at iiwas sa pakikisangkot sa mga isyong walang kabuluhan. Mas lalalim ang pagkakakilala mo sa sarili at sa kakayahan mong umintindi ng damdamin ng iba, kaya't may posibilidad na maging sandigan ka ng ilang tao. Sa trabaho, mas pipiliin mong umaksyon kaysa makipagdiskusyon. Sa tahanan, gusto mo ang kaayusan at kalinawan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang damdamin mo ay magiging sensitibo sa mga kilos at salita ng mga nasa paligid. Madaling madampian ang iyong emosyon, ngunit hindi ibig sabihin ay mahina ka, ito ay patunay ng iyong malalim na empatiya. Sa kabila ng pagiging tahimik, alam mo ang iyong pinaninindigan, at kapag oras na para magsalita, malinaw at totoo ang iyong sasabihin. Mas magiging malapit ka sa pamilya ngayong araw, at mararamdaman nila ang iyong pagmamalasakit. Sa trabaho, hindi mo aatrasan ang detalyado at maselang gawain. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat.